Sadyang maraming mga baguhang treasure hunters ang nais malaman kung meron nga ba talagang katotohanan ang tungkol sa mga kalabaw, kung ang mga ito ay may kakayahang mag-detect o mag-locate ng isang nakabaong kayamanan. Meron nga ba sila talagang kakayahang mag-detect o mag-locate ng mga nakabaong kayamanan sa ilalim ng lupa? At kung meron, ay gaano naman ito ka-accurate? Ang mga katanungan na tulad nito ang siyang ating sasagutin sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, atin munang basahin ang mga opinyon ng ating mga ka-TH ukol sa mga kalabaw, kung meron nga ba talaga silang kakayahang mag-detect o mag-locate ng mga nakabaong ginto sa ilalim ng lupa. Unahin natin kay ka-TH na si Raiden Yoshimoto. Parang totoo sir na ang mga kalabaw ay kayang mag-detect ng ginto, pero 100% na hindi pa ito napapatunayan. Sunod ay si ka-TH Jenny Bonsobre. Magandang gabi, Boss Elmo. Maaaring ang mga kalabaw ay may kakayahang sumagap ng aura ng ginto. Ito ay aking sariling opinion lamang. God bless. Sunod naman ay si ka-TH Rico Bahuyo. Maraming salamat, Sir Elmo. Totoo nga bang ang mga kalabaw ay may kakayahang mag-locate ng mga kayamanan? Marami na akong naririnig na mga bagay tungkol sa mga kalabaw. Sunod ay si OFW in town. Meron ako dating kalabaw at kung kami ay napagod, ang aking kalabaw ay babalik sa kanyang lubluban. Pupuntahan at kukunin ko lamang ito pagkatapos naming magpahinga. Kung babalik ako sa Pinas, pupuntahan ko ang naturang lugar. Ang mga kalabaw ay isa sa mga maituturing nating national animal ng Pilipinas at ang mga ito ay karaniwang ginagamit ng mga magsasaka para sa kanilang pagsasaka. Ngunit sa panahon natin ngayon, meron ng mga makabagong teknolohiya ang naimbento para palitan ang mga kalabaw.
Kaya ang naging resulta ay ibinenta o kinatay na lamang ng mga may-ari ang kanilang mga kalabaw, kung saan ang mga ito ngayon ay nanganganib na sa kanilang pagkaubos. Ayon sa Philstar Global, ipinahayag ni Mayor Amadeo Perez Jr. na ang mga kalabaw ay nalalapit na sa pagkaubos, kaya kailangan natin gumawa ng paraan para ma-preserve o mapangalagaan ang mga ito. Dahil sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka, wala nang silbi ang mga kalabaw kundi ang katayin ang mga ito. Ang karne ng kalabaw ay kilala sa tawag na Carabeef. Maraming mga mahihirap ang umaasa sa karne ng kalabaw dahil sa ito ay mura pero masarap, kung saan ay mas masarap pa ito kumpara sa beef o pork. Ayan, ang mga kalabaw ay kinakatay dahil sa napakasarap nitong karne. Sana ay meron pang natitirang mga kalabaw para sa ating mga treasure hunters na maaari nating gamitin sa pag-locate sa mga nakabaong kayamanan. Dahil kung may katotohanan na ang mga hayop na ito ay may kakayahang mag-locate ng nakabaong kayamanan, kailangan talaga natin sila para tayo ay magtagumpay. May mga kumakalat na balita kung saan may ilang aksidenteng nakahukay ng kayamanan ni Yamashita dahil sa tulong ng kanilang kalabaw. Ang isa sa mga ito ay ang kwento ng isang matanda na nakahanap ng nakabaong kayamanan ni Yamashita dahil sa kanyang alagang kalabaw. Ang matanda ay isang magsasaka at ginagamit niya ang kanyang malaking kalabaw sa pagsasaka. May nag-alok sa kanya noon ng isang makabagong makina kapalit ng kanyang kalabaw dahil sa ito daw ay mas epektibo at mas mabilis kung saan ay mapapataas nito ang kanyang produksyon. Ngunit tinanggihan ito ng matanda dahil ang kanyang alaga ay ang tanging kanyang kinakasama sa buhay. Ang kanyang kalabaw para sa kanya ay hindi isang kasangkapan lamang kung saan ito ay kanyang itinuturing na isang kaibigan. Kaya kanyang tinanggihan ang alok na ipalit ang kanyang kalabaw para sa makabagong teknolohiya sa pagsasaka.
Ang matanda sa mga oras na iyon ay nag-iisa na lamang sa kanyang sariling tahanan. Ang kanyang asawa ay matagal nang namatay, ilang taon na ang lumipas. Ang kanilang mga anak naman ay matagal nang humiwalay dahil sa meron na rin silang sari-sariling pamilya na binubuhay. Kaya ang matanda ay naiwan ng mag-isa sa kabundukan at siya ay nabubuhay sa pamamagitan ng pagtatanim ng kanyang makakain. Matagal nang hindi bumibisita ang kanyang mga anak kung saan siya ay parang tuluyan nang nakalimutan. Kaya naman ang kanyang itinuturing na kasama sa buhay ay ang kanyang alagang kalabaw. Sa araw, ang matanda at ang kanyang kalabaw ay madalas nilang ginugugol ang kanilang oras sa bukid at kung sa tuwing oras na sila ay magpapahinga, ang ginagawa ng matanda ay pakakawalan niya ang kanyang alaga para malaya itong gumala sa kanyang lupain. Sa mga taong lumipas, napansin ng matanda na ang kanyang alagang kalabaw ay meron itong isang paboritong lubluban. Sa tingin ng matanda, ang naturang lugar ay hindi maganda, kaya sinubukan niyang palipatin ito sa ibang mas magandang pwesto. Ngunit ang kanyang kalabaw ay bumabalik pa rin sa kanyang paboritong lubluban hanggang sa hinayaan na lamang ito ng matanda. Dumating ang araw na ang matanda ay napag-isipan nitong ayusin na lamang ang lubluban ng kanyang alagang kalabaw. Hinukay niya para tanggalin ang mga bato sa ibabaw para naman mas maging komportable itong maging higaan ng kanyang itinuturing na kaibigan. May ilang mga malalaking bato sa ibabaw nito kaya kinakailangan niya itong hukayin ng malalim para lamang matanggal ito. Ngunit sa kanyang paghuhukay, meron siyang naramdaman na kakaiba kung saan ay parang meron siyang tinatamaan sa ilalim na kakaibang bagay. Dahil dito, kanyang itinuloy ang paghuhukay hanggang sa tumambad ang mga kahong gawa sa kahoy. Binuksan niya ang isa sa mga kahon at siya ay nasurpresa sa kanyang nakita kung saan ito ay punong-puno ng mga gold bars. Ang mga ito ay nababalutan ng aspalto at ang iba naman ay hindi.
Sa mga taong lumipas, maaari kayang alam ng kalabaw na may nakabaong ginto sa ilalim ng kanyang lubluban at sa pamamagitan ng pagpili nito bilang kanyang paboritong lubluban, maaari kayang ang nais niyang iparating sa kanyang amo ay hukayin dito ang nakabaong kayamanan. May ilang mga treasure hunters ang naniniwala na ang mga kalabaw ay hindi mga ordinaryong hayop. Sila ay naniniwala na ang mga hayop na ito ay meron silang kapangyarihan. Ang isa sa kanilang mga kapangyarihan ay meron daw silang sixth sense. Sa pamamagitan ng kanilang sixth sense na ito, may mga treasure hunters ang naniniwala na ang mga kalabaw ay kayang maramdaman ang iba't ibang uri ng enerhiya na hindi natin kayang maramdaman. Meron na rin daw silang malakas na pang-amoy kung saan ay kaya nilang amuyin ang mga nakabaong ginto, maging ang mga bangkay ng mga taong matagal nang pumanaw. At ang pinakamaganda sa lahat, ang mga kalabaw daw ay natural sa mga ito na ma-attract sa mga ginto. Ito kaya ang dahilan kung bakit ang kalabaw ng matanda ay nanatili sa kanyang paboritong lubluban hanggang sa mahukay ng kanyang amo ang nakabaong ginto sa ilalim nito. Kung may katotohanan sa mga ito, masasabi kong ang kalabaw ang pinaka-epektibong gold detector para sa ating mga treasure hunter. Ang kailangan lamang nating gawin ay ang obserbahan ang mga kalabaw kung saan sila madalas magpahinga at ito ang mga lugar na siyang ating huhukayin. Kung kaya mong turuan ang iyong kalabaw na katulad ng mga aso, mas makakabuti ito. Maaari mong turuan ang iyong kalabaw para gamitin ang kanyang hindi pangkaraniwang kakayahan para maghanap ng nakabaong kayamanan. Kaya kung gusto mong maghukay ng mga nakabaong kayamanan, ang kailangan mo lamang gawin ay ang humingi ng tulong sa iyong kalabaw para maghanap ito.
Ngunit ang problema natin dito ay walang nagpapatunay na ang mga kalabaw ay may ekstraordinaryong kakayahang mag-locate ng mga nakabaong ginto sa ilalim ng lupa. Kung ito ay may katotohanan, siguradong ang aming ginagamit ngayon bilang pangunahing locators ay ang mga kalabaw at hindi mga marka at scanners. Pero kung ikaw ay may malakas na paniniwala na ang mga kalabaw ay psychic o psychikong nilalang, kung saan sila ay may kakayahang mag-locate ng nakabaong ginto, nirerespeto ko yan dahil yan naman ang iyong sariling paniniwala. Ngayon ay paano naman natin maipapaliwanag ang matanda na nakahukay ng nakabaong mga kahong naglalaman ng ginto dahil sa kanyang alagang kalabaw? Ang lahat ng ito ay aking maipapaliwanag dahil sa temperatura. Alam naman nating lahat na ang temperatura ay meron itong dalawang pangkalahatang uri kung saan ito ay mainit at malamig. Sa araw, ang init mula sa araw ay dito mag-uumpisa na maapektuhan ang temperatura ng nakabaong ginto sa ilalim ng lupa. Sabihin natin na ang init mula sa araw ay mag-uumpisang maapektuhan nito ang nakabaong ginto sa mga oras na alas 8 ng umaga. Mula alas 8 ng umaga, ang init mula sa araw ay mas lalong tumataas hanggang sa mga oras na alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Kaya sa mga oras na ito, ang nakabaong ginto ay may napakataas na temperatura o napakainit nito. Dahil sa ito ay nakabaon sa ilalim ng lupa, ito ay nangangailangan ng ilang oras bago ito babalik sa normal nitong temperatura. Ngayon ay sabihin natin na ang kalabaw ay magpapahinga sa mga oras na alas 6. Sa mga oras na ito, ang temperatura sa ating paligid ay bumababa o nagiging malamig. Dahil dito, normal lamang sa mga kalabaw na maghanap ng isang lugar o lubluban para magpahinga at magpalipas ng buong gabi. At ang isang perpektong lubluban ay isang lugar na nakakapagbigay ng tamang init laban sa gabing malamig.
Kaya kung ating babalikan ang kalabaw ng matanda, madalas magpahinga at matulog ang kalabaw sa kanyang paboritong lubluban dahil sa init na inilalabas ng nakabaong ginto sa ibabaw nito. Ito ang siyang dahilan kung bakit isa itong napakagandang lubluban ng kalabaw para palipasin ang kanyang buong gabing malamig. Sa ating pagpapatuloy, ang init mula sa nakabaong ginto ay mag-uumpisang lumamig sa mga oras na alas 2 hanggang alas 3 ng umaga. Ngunit sa mga oras na ito, ang mga kalabaw ay gising na. Ang daily routine o pang-araw-araw na gawain ng matanda ay ang bumangon ng maaga kung saan ito ay nasa mga oras na alas 4 para asikasuhin ang kanyang sakahan. Ang temperatura ng nakabaong ginto sa ilalim ng lupa ay mababa o malamig at ito ay muling mag-uumpisang uminit mula alas 10 hanggang alas 5. Ngunit sa buong araw, ang matanda at ang kanyang kalabaw ay laging nasa bukirin. At kapag sila ay natapos sa pagsasaka, pakakawalan niyang muli ang kanyang alaga kung saan ito ay malayang gumala sa kanyang buong lupain at kusang babalik ito sa kanyang paboritong lubluban. Sa madaling salita, ang dahilan kung bakit may paboritong lubluban ang kalabaw ng matanda ay dahil sa temperatura nito na siyang pinakadahilan kung bakit dito ito laging nagpapahinga at natutulog. Hindi dahil sa ito ay naa-attract sa nakabaong ginto, naaamoy niya ito o nararamdaman niya ang ginto gamit ang kanyang sixth sense. Sa lahat ng mga nakabaong kayamanan na nahukay dahil sa tulong ng mga kalabaw, aking napansin na ang karamihan sa mga ito ay mababaw lamang ang kanilang pagkakabaon, sapagkat kung ito ay nakabaon ng mas malalim kung saan ay nasa 15 talampakan o higit pa, hindi na ito gaanong maaapektuhan ng pagbabago sa temperatura ng ating paligid. Kaya sa kasong ito, hindi magagawang malocate ng kalabaw ang nakabaong ginto.
Ang tanging problema natin sa mga kalabaw ay hindi natin makukumpirma kung ang kanilang paboritong lubluban ay may nakabaong kayamanan o wala. Pero kung ang mga kalabaw ay masasabi nating may kapangyarihan gaya ng paniniwala ng ibang mga treasure hunters, maaaring meron na rin silang telepathic ability kung saan ay kaya nilang makipag-usap gamit ang isipan. Siguro ay mas magiging madali kung meron na rin silang kakayahang tulad nito. Gayunpaman, ang posibilidad na may nakabaong ginto sa ilalim ng isang lubluban ng kalabaw ay maaari nating mapataas sa pamamagitan ng mga marka na ating mahahanap sa paligid ng lugar. Kung ang mga marka sa paligid ay nagbibigay pahiwatig na ang digging spot ay sa lubluban ng kalabaw, mataas ang posibilidad na dito nakabaon ang depositong ating hinahanap. Maliban sa mga marka, ito na rin ang tamang pagkakataon para ating magamit ang mga detectors, scanners at dowsing tools. Kung meron tayong nakukuhang positibong signal sa ibabaw ng isang lubluban ng kalabaw, huhukayin natin ito. Ang mga kagamitang ito ay masasabi kong accurate ang kanilang magiging detection dahil hindi naman gaanong malalim ang pagkakabaon ng mahalagang bagay sa ilalim, maliban na lamang kung ang iyong gamit ay hindi talaga maaasahan. Ngunit paano naman kung walang mga marka sa paligid at wala na rin tayong gamit na scanner, detector o dowsing tool? Ang masasabi ko dito ay maaari nating gamitin ang ating sariling pakiramdam kung ito ay ating huhukayin o hindi. Kung meron tayong malakas na pakiramdam at gusto talaga natin itong hukayin para malaman ang magiging resulta, kailangan natin itong hukayin para maalis sa ating isipan ang pagdududa na ito. Ayaw naman nating mananatili ito sa ating isipan at laging napapaisip kung ano kaya ang nangyari kung ito ay ating sinubukang hinukay. Sa kabuuan, ang aking konklusyon sa mga kalabaw bilang locator ng nakabaong ginto sa ilalim ng lupa ay hindi dahil sa meron silang kapangyarihan. Ito ay tulad ng kanilang di pangkaraniwang pakiramdam kung saan ay kaya nilang maramdaman ang aura ng ginto, maamoy ito at natural silang naa-attract sa ginto.
Base sa aking pag-unawa, ang mga kalabaw na ito ay nagagawa nilang malocate ang mga nakabaong ginto dahil sa temperatura. Sa araw, ang nakabaong ginto ay naglalabas ito ng malamig na temperatura, kaya ang ibabaw nito ay isang perpektong lubluban ng mga kalabaw para magpahinga at matulog. Sa malamig na gabi naman, ang nakabaong ginto ay naglalabas ito ng mainit na temperatura kung saan itong muli ay isang perpektong lubluban ng mga kalabaw para matulog at palipasin ang buong gabi. Ito ang siyang mga dahilan kung bakit ang mga kalabaw ay hindi nagsasawang nagpapahinga sa ibabaw ng lugar kung saan ay may nakabaong ginto sa ilalim. Ang pangunahing dahilan kung bakit naglalabas ng mainit na temperatura ang nakabaong ginto sa gabi ay dahil sa exposure nito sa matinding init ng araw. At ang dahilan naman kung bakit ang nakabaong ginto ay naglalabas ng malamig na temperatura sa araw ay dahil sa exposure nito sa buong malamig na gabi hanggang sa umaga. Ang ginto ay meron itong kabaliktarang temperatura sa ating paligid at ito ay dahil sa maaaring pagkakabaon nito sa ilalim ng lupa. Bago tayo magtapos sa video na ito, basahin muna natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Kaya shoutout sa ating sumusunod na mga ka-TH. Alm Treasure Hunt Vlog, John Jalurina, Rigan Francisco, Ariel Hura, Ronvils Villareno, Reynante Tapon, Budino Arjan. Maraming salamat sa panunood.